Medyo umuulan na naman ho dito.
Mula sa 10 kilo hanggang 30 kilo na ng 29 pesos per kilo na bigas ang pwedeng mabili sa mga Kadiwa store at center kada buwan. Ayon sa Department of Agriculture, ipatutupad agad ang polisiyang yan sa buong bansa. Layon daw nito na mas matulungan pa ang ating mga kababayan. Ibinebenta ang 29 pesos per kilo na bigas sa vulnerable sector na kinabibilangan ng mga senior citizen, persons with disability, solo parents at indigents. Pinalagan ng Malacañang ang panawagan ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na mag-resign si Pangulong Bongbong Marcos.
Marcos resign! Marcos resign! Bakit ba kailangan resign?
Buwelta ng Malacañang.
Dahil hindi mo pinapakita sa taong bayan na maayos kang mag-isip at kaya mo ang mamuno.
Kung pinagre-resign po nila ang Pangulo, sino po ba ang makikinabang? Kahit sabihin po ni VP Sara o kayo nagsabi niyan, siya pa rin po ang makikinabang.
Buwelta ng Malacañang, mas hindi kayang mamuno ng isang taong maraming itinatago at hindi nagpapakita ng mga dokumento lalo na tungkol sa pondo. Paglilinaw naman ni Vice President Sara Duterte, hindi siya ang nagsabing mag-resign ng Pangulo. Nagbigay lang daw siya ng rason kung bakit iyon ang panawagan ng mga tao.
Kaugnay pa rin sa issue ng confidential funds si Vice President Sara Duterte at iba pang issue, makakapanayam natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Usec, magandang umaga po.
Good morning, Igan.
Sabi po ni VP Duterte sa inyong hamon tungkol sa confidential funds, hindi raw niya kailangan sagutin ang mga puna ng Kamara. Reaction po.
Nasa kanya po yun kung ayaw niya pong sagutin, pero obligasyon po niya bilang isang vice presidente, isang public servant, hindi lamang para sa House siya magpaliwanag, kundi sa taong bayan, dahil pera po ito ng taong bayan.
Nabanggit din niya na papunta tayo sa basurahan. Nawawalan daw ng pag-asa ang mga tao dahil walang nararamdaman sa Marcos administration.
Siguro wala lang po siya nararamdaman dahil hindi po niya nakikita at pinapanood ang mga nagagawang proyekto ng Pangulo at ng administrasyon. Dahil ito po ay karaniwan dito at karamihan dito ay napapanood po sa PTV4 at saka sa RTVM. At kung walang nakikita siya na ginagawa ng administrasyon, malamang ay dahil nasa ibang bansa siya. Ang Pangulo po ay nasa bansa natin ngayon, sa Pilipinas, nagtatrabaho. Samantalang ang Vice Presidente ay nawawala po at nasa ibang bansa.
Naungkat nga po na pwedeng gumamit ng executive privilege sa mga miyembro ng gabinete para hindi sila makadalo sa hearing tungkol sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte.
Opo. Meron po kasi, ay, sorry.
Hindi ba ho nahahadlangan ito yung layunin ng hearing, Usec?
Hindi po, karapatan po ng Pangulo, ng administrasyon na i-exercise po itong executive privilege, especially po kung confidential in nature po ang pag-uusapan. Pero hindi naman po sila hindi dumalo, sila po'y dumalo at sumagot sa mga tanong na hindi naman po sakop ng executive privilege. So wala pong mahahadlang ang pag-iimbestiga po dito.
Kung magpapatawag ulit ng hearing si Senador Imee Marcos, papayagan ba ng Pangulo na dumalo ulit yung mga opisyal?
Hindi po kailanman magpipigil ang ating Pangulo upang dumalo ang mga ibang opisyal para po maliwanagan din ang taong bayan.
Sabi po ni Senadora Imee kanina ay hindi naman niya layuning siraan daw ang administrasyon sa pagtawag ng pagdinig sa Senado.
Siguro yun po yung sa tingin niya.
Kamusta ang relasyon ng Pangulo at Senador Imee Marcos?
Sa ngayon po, wala po tayong alam. Ako po, personal po, wala po tayong alam kung sila po yung nagkausap na.
Opo, pero siya'y kasama pa sa alyansa.
Ang maganda pong tanungin dito, Sir Igan, ay ang campaign manager na si Congressman Toby Tiangco po.
Opo, pero lagi naman siya iniimbitahan sa mga sorties.
Sa pagkakaalam ko po, opo.
Oho. Okay, maraming salamat po, Usec, sa pagsagot sa mga katanungan natin. Ingat po kayo.
Salamat, Igan.
Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. May mga lumabas pang questionableng pangalan na tumanggap umano ng confidential funds mula sa Department of Education noong kalihim pa nito si Vice President Sara Duterte. Ayon kay House Deputy Majority Leader Paolo Ortega V, kabilang dyan ang isang Amoy Liu, Fernan Amuy at Joug De Asim na tinawag niyang Team Amoy Asim.
Ano po yung
Walang ilabas na dokumento si Ortega. Lumabas daw ang mga kahina-hinalang pangalan ng suriin ng Kamara ang acknowledgement receipts ng DepEd. Hinamon ng Malacañang si VP Duterte na ipaliwanag ang mga bagong pangalan sa confidential funds. Tugon ng bise na nasa the Netherlands pa rin ngayon, hindi niya kailangan sagutin ang mga puna sa kanya. Giniit na rin noon ng bise na walang mali sa paggamit ng confidential funds sa mga opisinang hawak niya.
Well, they can say what they want to say, and then I can say what I want to say. It doesn't have to be na dahil pinupuna ko sila sa ginagawa nila sa ating bayan, ay kailangan ko din sagutin yung sinasabi nila.
Sabi nga nila, pag confidential agents, confidential na mga tao, eh hindi po pwedeng pangalan na lang. Kailangan po meron pong ano yan, meron pong backup, meron pong trail kung sino po yung totoong tao.
May panibagong banat naman sa administrasyon si Vice President Sara Duterte.
At this point, we should be working our way up, but it seems that we are working to go to the dumpster.
Ay sa bise, nawawala na ng pag-asa ang mga tao dahil wala umanong nakikita mula sa gobyerno. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag tungkol dito ang Malacañang. At kaugnay naman sa kaarawan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa March 28, darating daw roon ang kapatid ng bise na si Veronica Duterte at common law wife ng dating Pangulo na si Honeylet Avanceña. Sa Biyernes o Sabado naman darating ang ina ng bise na si Elizabeth Zimmerman. Ng mga floating barrier ang China Coast Guard sa Bajo de Masinloc ay sa Philippine Coast Guard. Batay sa ulat ng Super Radyo DZBB, inilatag ito roon para mapigilan umano ang pagpasok ng mga barko ng PCG, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, pati ng mga mangingisdang Pinoy. Ang Bajo de Masinloc ay nasa exclusive economic zone ng Pilipinas. Noong mga nakaraang taon, ilang beses na rin naglagay ng mga barriers doon ng China na kalaunay tinanggal ng Pilipinas. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang PCG at Department of Foreign Affairs kaugnay rito.
Idiniin ni Congresswoman Camille Villar ang halaga ng mga kooperatiba sa ekonomiya. Libreng health services ang isinulong ni Alin Andamo sa Albay. Naroon din sina Jerome Adonis, Ronel Arambulo, Teddy Casino, Mimi Doringo, Mody Floranda, Amirah Lidasan at Danilo Ramos. Pagpapalakas ng local food industry ang inilatag ni Bam Aquino sa Pangasinan. Galing sa pamumuno ng kababaihan ang kinilala ni Mayor Abby Binay sa QC. Kahalagahan ng road safety ang tinalakay ni Congressman Bonifacio Bosita. Pagprotekta sa women and children's right ang isinulong ni Congresswoman Arlene Brosas. Humarap sa mga taga San Jose del Monte, Bulacan si David De Angelo. Nag-ikot sa mga palengke sa Cagayan de Oro si Attorney Angelo de Alban. Sa Maynila, nakipagpulong sa mga barangay official si Leody de Guzman. Sa iba't ibang bayan sa Agusan del Sur, bumisita si Senador Bato de la Rosa. Kahalagahan ng pakikiisa ng mga kabataan ang idiniin ni Luke Espiritu. Pagsisigurong sapat ang supply ng bigas ang nais tutukan ni Attorney Raul Lambino. Nagmotorcade si Congressman Rodante Marcoleta sa Muntinlupa. Sa Bohol, hinikayat ni Manny Pacquiao na patuloy na mangarap ang mga atleta. Suporta sa mga magsasaka ang inihayag ni Kiko Pangilinan sa Parañaque. Nagpaalala si Ariel Querubin na iboto ang mga may tunay na pagmamahal sa bayan. Sa Pangasinan, nakipagpulong si Senator Francis Tolentino sa sektor ng kababaihan at agrikultura. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa Eleksyon2025. Ito ang unang balita, Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
Inimbestigahan na ng National Bureau of Investigation ang hindi bababa sa 20 fake news peddler sa bansa. Yan ay matapos silang maobserbahan na dumarami at pare-pareho ang peke impormasyon na ipinakakalat online. May unang balita si Salima Refran.
Mas maigting na pagsawata sa fake news. Yan ang direktiba ng Department of Justice sa National Bureau of Investigation sa gitna ng anilay pagkalat ng maling impormasyon.
Fake news is fake news. You all know that it's bad to peddle fake news or lies. Fake news can cause panic. So we just want to be on the right side of the law.
Hindi bababa sa 20 umano'y fake news peddlers ang kanila ngayon iniimbestigahan, pati na kung may nagpupondo o may tao o grupong nasa likod nila.
Tinitingnan namin bakit dumadami, bakit parang iisa ang tema nila, no? Ganon, na sumasakay sa kaguluhan ng ating political atmosphere. Yung paninira nila sa mga government officials, yung mga kung ano-ano sinasabi nilang balita na hindi naman totoo, yun ay pinag-aaralan naming mabuti kung bakit ganon ang tema ng mga vloggers natin ngayon. Meron ba silang namumuno sa kanila? Tinitignan po namin yan lahat.
Hindi pinangalanan ng NBI kung sino-sino ang iniimbestigahan. Pero nakikipag-ugnayan na raw sila sa Department of Information and Communications Technology at sa National Telecommunications Commission. Ang Commission on Human Rights, pinaalalahanan ang mga law enforcement agency na ingatan at isaalang-alang ang pagrespeto sa freedom of speech at freedom of expression. Ikinababahala raw nila ang pagpapatupad ng mga paghihigpit sa content sa pamamagitan ng banta ng kasong kriminal dahil nagdudulot ito ng anilay chilling effect sa mga uri ng pagpapahayag na protektado ng konstitusyon. Sagot naman dito ng NBI,
Yung mga komento sa kanilang pananaw ay ganun ang paniwala nila, okay lang yan. Freedom of speech, freedom of expression. Pero pagka lumampas na sa hangganan, nakakakomit na sila ng inciting to sedition, nakakakomit na sila ng libel, kailangan sawatain natin yan.
Ito ang unang balita sa Lima Refran para sa GMA Integrated News.
Nakauwi na ang 30 Pinoy na biktima umano ng pagmamalupit sa isang scam hub sa Myanmar. May unang balita live si Bam Alegre. Bam!
Yan, good morning. Nakarating na sa Pilipinas ang unang batch ng mga na-repatriate na mga Pilipino mula sa Myanmar. Inilahad nila ang kanilang mga karanasan upang hindi na madagdagan pa ang mga biktima.
30 Pilipino na biktima umano ng human trafficking sa Myanmar ang napauwi na sa Pilipinas. Nailigtas sila sa mga scam hub sa Myawaddy. Nagpaunlak ng panayam ang isa sa mga na-repatriate na Pilipino at inilahad niya ang naranasang pagmamalupit sa kamay ng mga scammer.
Usually, mahirap talaga dun eh.
Papangakuan nila kayo ng mataas na sahod tapos pagdating nyo dun, hindi naman mauubos din yung sahod nyo, kakapay nila. Pag di kayo naka-reach ng quota, ibibilad nila kayo sa araw. Tapos may mga times na wala kayong morning break. Almost 17 hours kami nagtatrabaho dun eh.
Gumagamit daw sila ng ibang pangalan para makapang-scam. Ilan lang yan sa iba't ibang scam na pinagawa raw sa mga biktima kasama ang cryptocurrency at love scam.
Literally scamming talaga. Ang work namin is magpapanggap kami na rich guy o rich women and then kukunin mo yung trust ng client. Pag nakuha mo na yung trust ng client, pipilitin mo sila mag-invest sa platform niyo.
Sa social media nakilala ng mga biktima ang nag-recruit sa kanila mula sa Pilipinas. Patungo Myanmar, marami raw silang stopover. Dumaan daw sila sa Hong Kong, sa Thailand, bago makarating sa Myanmar. Nagkataon daw na nang raid ang mga sundalo ng military government ng Myanmar sa kanilang opisina, kaya siya nagkaroon ng pagkakataon na makatakas. Babala ng ating pamahalaan, iwasan ang mga mapang-akit at too good to be true na mga alok sa social media.
No, may matatanggap kayo sa FB, sa Messenger, pagkatapos pagka pinatulan mo yan, so may makakausap ka, hindi naman sasabihin sa iyo yung tunay na pangalan, tapos magbi-meet kayo sa isang lugar, yun na, iaayos na nila yung mga dokumento mo para ikaw ay bumiyahe doon sa backdoor. Hindi ka <laughs> naman dadaan sa regular eh, hindi ka dadaan dito sa Bureau of Immigration. Dadaan ka doon sa Zamboanga or sa Palawan, tapos sasakay ka ng barko, maglalakad ka na ilang araw, napakatagal ng biyahe.
May hatid na tulong ang gobyerno sa mga na-repatriate na Pinoy para makapagsimula sila muli ng kabuhayan.
Sa DMW at OWWA, sila po itatanggap ng financial assistance, no? Meron nakahandang 50,000 sa DMW at 10,000 mula sa OWWA, no? Maliban doon, yung legal assistance na napaka-importante ibibigay po natin. May reintegration programs din tayo na kung talagang hahanap sila ng matinong trabaho una dito sa ating bansa, pwede natin silang i-refer.
Igan, bukas din ng umaga ay susunod na batch, mahigit 100 Pilipino rin nasasailalim din sa repatriation at patuloy din ang investigasyon ng pamahalaan sa mga koneksyon dito sa Pilipinas ng mga inihinalang mga sindikato sa likod nitong mga scam hub. Ito ang unang balita mula rito sa NAIA Terminal 1, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Well lit yung mga bangka nila, pero sana meron silang floating lanterns.
Para pang dagdag gimmick, no?
So, dagdag gimmick yun. Mag-ano sila, di ba? Bawat lantern is like 200 pesos. Why not?
That is true.
Eto pa mga kapuso, mainit-init ang plot episode ng GMA's First View original series at suspense thriller drama na Slay sa GMA Prime.
Thriller.
Walang kayang tumalo sa kanya. He was indestructible.
Wow, sino kaya ang suspect sa pagkasunog ni fitness coach Zack, played by Derrick Monasterio?
Patay agad.
Pinakilala ang apat na babaeng suspect sa series: si Gabbi Garcia as Emily, Mikee Quintos as Sugar, Ysabel Ortega as Yana, at Julie Anne San Jose as Liv.
Sinimulan na rin ni Inspector Juro, played by Royce Cabrera, ang pag-imbestiga sa kaso ni Zack. Unang ang sumalang dyan si Lev o si Olivia Baltazar na girlfriend ni Zack, na nahuli niyang nag-cheat sa kanya. Ito na ba ang kanyang motibo sa pagpatay kay Zack? Abangan yan tuwing 9:25 p.m. sa GMA Prime, Lunes hanggang Huwebes bago ang PBB Celebrity Collab Edition. May delayed telecast yan sa GTV ng 11:25 p.m. at mapapanood din yan sa Viu at Kapuso Stream.
At eto, after 7 years, the Songbird Supreme, Mariah Carey is coming back to Manila.
Mimi.
Nireveal yan ng award-winning singer-songwriter na excited raw makasama ang kanyang lamb.
Sa October 14, ang Manila leg ng The Celebration of Mimi concert, ang special celebration ni Mariah sa kanyang 2005 multi-platinum album na The Emancipation of Mimi. Kasama rin sa World Tour ang China, Thailand at Japan.
Wow!
Kinilala ang GMA Network na nagdiriwang ng 75th anniversary ngayong taon bilang Best TV Station of the Year sa 38 PMPC Star Awards for Television. Ang paborito niyong kasama tuwing umaga na 25 years na nagbibigay ng serbisyo, balita, impormasyon at saya, Unang Hirit, ang Best Morning Show. At ang mga host nito, ang Best Morning Show hosts.
Kasi ito naman yung mga nagiging inspirasyon natin para mas lalo tayong pagbutihin natin yung ating trabaho, especially ang Unang Hirit, alam mo naman, first thing in the morning, kung meron kang gustong malaman sa nangyayari sa paligid.
Best Magazine Show ang Kapuso Mo Jessica Soho. Best Documentary Program ang The Atom Araullo Specials. Habang ang Eyewitness ginawaran ng Hall of Fame para sa Best Documentary Program category. Ang award-winning hosts ng Eyewitness naman ang Best Documentary Program hosts. Best Public Service Program ang Wish Ko Lang at ang hit GMA Afternoon Prime Series na Abot Kamay na Pangarap ang Best Daytime Drama. Si Kapuso Primetime King Dingdong Dantes ang itinanghal na Best Game Show Host. Si Dingdong din ang itinanghal na Best Educational Show Host. Best Drama Anthology ang Magpakailanman. Wagi si Paolo Contis bilang Best Single Performance by an Actor para sa Magpakailanman episode na A Son's Karma. Sa isang episode din ng Magpakailanman na Inaanak, Inanakan, wagi si Gladys Reyes bilang Best Single Performance by an Actress.
Best Comedy Show ang Pepito Manaloto Tuloy ang Kwento. Best Miniseries ang Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis. Best Educational Program ang Born to be Wild. Best Celebrity Talk Show ang My Mother, My Story, habang ang host nito na si Boy Abunda ang Best Celebrity Talk Show host. Best Showbiz-Oriented Talk Show ang Fast Talk with Boy Abunda. Best Public Affairs Program ang Cayetano in Action with Boy Abunda. Ang mga host nito ang Best Public Affairs Program hosts. Best Public Service Program host si Dr. Edinel Calvario. Best Variety Show ang It's Showtime. Best Talent Search Program hosts naman sina Julie Anne San Jose at Rayver Cruz. Tinanggap naman nina Barbie Forteza at David Licauco na kilala rin bilang Barda ang German Moreno Power Tandem Award.
Igan, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.